Good morning mga ka-humble, samahan niyo ako sa araw na to.
This is the champurrado.
At yun nga, binigyan namin si Tita Teteng ng champurado na luto ni Missus At ngayon naman, pupunta kami sa palengke. Kita niyo yung ngiti ni Belo, sobrang saya. Pupunta lang sa palengke ah. At yun nga, si Missus naghanap na ng isda para may prito kami mamaya. At yun nga, inasikaso na ni Missus yung mga lulutuin niya. Siyempre, chef yan eh. At pinadede ko na nga si Madam dahil inaantok na yan. At yun, kita niyo si Missus nagluluto na ng kakainin namin. Yun nga, bumagsak na ang aking mahal na baby. Kaya yun, nagligpit na ako ng mga kinalat niya. Makulit kasi ito eh. Mmm, sarap. Toasted na toasted. Ayun oh, kangkong. Adobong kangkong for three. At yun, inutusan nga ako ni Missus na bumili ng kamatis. Yun, kita nyo ang aking lola oh.
Balols, pabili ako kamatis.
Ayun oh, sabi ko, lola, pabili ako. Isang kamatis. Mm, buti na lang may natira pang kamatis.
This one.
Kaya tara, balik na tayo doon. Baka masunog na niluluto ng aking misis. Siyempre, gutom na tayo. Kurot muna tayo ng konti. Tignan natin kung crispy talaga. Crispy kaya? Mmm, sobra, mabisa.
Mabisa.
At yun nga, sinabi sa akin ni Missus na pang social daw to. Ayun o, galunggong na naka-plating. Ouch! Sarap! At syempre, didiligan ko muna yung halaman namin dito sa loob ng bahay. Shhh! O yan, di ka na uhaw. Okay ka na. Yun nga, nilagyan na ni Missus ng Sprite ang alimasag. Mmm, para daw mawala yung lansa. Alam mo naman si Chef, maraming alam. Yan nga, hinati-hati niya na yung bawang. Pinagmalaki niya pa sa akin na ganyan daw hatiin yun. Yan daw ang tamang paghahati, eh, no? Yung hindi inaalis daw yung kamay. O, di ba?
Ganyan yung tama. Ayan.
Ang galing talaga ng aking misis. May natutunan na naman talaga ako sa'yo. Diyan nga, nilagay niya na yung bawang para igisa. Mmm, takam na takam na ako. At sunod na nilagay niya ang sibuyas.
Sticker pala rin.
At syempre tayo assistant lang. At yun, inutusan nga ako ni misis na pausukan muna si Belle. Kasi nga, meron siyang ubo. You know, akala mo scientist lang eh, no? Baka pumutok yan.
Tapos,
Isang, isang ano.
isang ganito.
You know, di ba ganyan ginagawa ng mga scientist, yung mga ginaganyan. Shhh! Boom! Biglang sumabog sa mukha, no? At yun nga, pinausukan ko na yung mahal kong anak. Sana gumaling na siya at mawala na ang kanyang ubo.
Habang nagpapausok nga tayo, bango. Yun. Tandaan nyo, ang asawang masarap magluto, masarap din magmahal. At masarap din manakal. Eh, slow mo ka muna. Yun nga oh, adobong kangkong. Yun, dumating na ang aking mother. Sabi niya, huwag maingay. Eh no, ito nyo naman oh, kung gaano kasosyal yan oh. Magkano lang yan? one fifty lang yan. one fifty lang nagastos namin dyan, kaya nakatipid kami dyan ah.
Wala.
Nabigyan pa namin ng ulam si mama. At yun, nagising na ang aking prinsesa.
Gising ka na? Kain na, madam.
Tignan nyo yan, titingin pa dito yan. Oh, gulat na gulat pa. Tara na, bumangon ka na dyan, kakain na tayo. Yun nga, titikman na namin ang luto ng aming mommy. Let's go! Tara, kain tayo mga kahambol. May talento pala talagang tinatago tong aking misis sa pagluluto. Kaya lalo akong tumataba. Araw-araw sobrang dami ko nakakain. Paano na lang ako makakapag-diet? Paano na lang magkakasya ang uniform ko? Di na ako makahinga. Maraming salamat, mga kahambol.